Magandang araw mga ka-weather, magandang araw Pilipinas. Narito ang pinakabagong komprehensibong ulat ng panahon para ngayong Sabado, November 15, 2025. Kung nagustuhan mo ang itong update, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ngayong araw, ramdam pa rin ang paglipat ng panahon mula sa tag-init patungong malamig na simoy ng amihan. Kaya maraming bahagi ng bansa ang makakaranas ng malinaw na umaga, maulap na tanghali at posibilidad ng pag-ulan pagsapit ng hapon at gabi. Sa ngayon, walang bagyong namatang papalapit o papasok sa Philippine Area of Responsibility, gayunpaman ang Intertropical Convergence Zone at ang Northeast Monsoon or amihan ay parehong nag-aambag ng maulap na kalangitan at malamig na simoy sa ilang bahagi ng bansa. Sa umaga, maliwalas ngunit may bahagyang ulap. Sa tanghali, tumataas ang moisture kaya mas maalinsangan. Sa hapon at gabi naman, mas mataas ang posibilidad ng ambon, pag-ulan o panandaliang thunderstorm. Ang temperatura naman ay nasa 25 degrees Celsius papuntang 31 degrees Celsius. Ang heat index posibleng umabot ng 33 degrees Celsius sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa nighttime temp, babagsak sa 22 degrees Celsius lalo na sa Luzon Highland. Sa Luzon area naman ngayong araw, ang Luzon ay makakaranas ng predominantly cloud skies dahil sa patuloy na pag-ihip ng amihan. Sa North Luzon, maulap, malamig, may chance ng light rain hanggang moderate showers. Sa Metro Manila, partly cloudy sa umaga, magiging maulap sa hapon, maaaring magkaroon ng mahinang ulan. Sa Central Luzon, tuyo sa umaga, posibleng ambon sa tanghali at hapon. Sa Calabarzon at Bicol Region, cloudy to overcast, may isolated rain showers. Sa Cordillera, Benguet, Baguio, mas malamig ang temperatura, maaaring bumaba hanggang 16 degrees Celsius papuntang 19 degrees Celsius pagsapit ng gabi. Paalala lang, dahil malamig ang simoy sa Hilagang Luzon, mainam na magdala ng jacket kung lalabas. Sa Visayas area naman, ramdam ang mas maalinsangan na panahon dahil sa mataas na humidity. Sa Eastern Visayas, mas mataas ang posibilidad ng ulan dahil may expose sa ITCZ. Sa Central Visayas, maaraw sa umaga ngunit posibleng magkaroon ng thunderstorm sa huling parte ng hapon. Sa Western Visayas, generally fair weather ngunit may localized brief rain showers. Babala lang po mga ka-weather, biglaang buhos ng ulan ay posibleng magdulot ng panandaliang pagbaha sa mga low-lying areas. Sa Mindanao naman, pinakamalinsangan ang umaga ngunit mas mataas ang tsansa ng pag-ulan sa hapon. Sa Northern Mindanao, especially sa Caraga Region, scattered rain showers na maaaring maging moderate. Sa Davao Region, cloudy skies with isolated thunderstorms. Sa Zamboanga Peninsula, maliwalas sa umaga, thunderstorm sa gabi. Sa Soccsksargen naman, mainit at malinsangan ngunit may pag-ulan sa bandang hapon.
Paalala lang po mga ka-weather, iwasang magbiyahe sa malalayong lugar kapag may thunderstorms, lightning at madulas na kalsada ang karaniwang problema. Ang wind at sea conditions naman sa eastern seaboards of Luzon and Visayas, moderate to occasionally rough seas. Sa northern coastline, malamig ang simoy at bahagyang maalon. Sa Mindanao coastline naman, kalmado hanggang moderate sea condition. Ang mga mangingisda at maliliit na bangka ay pinapayuhang mag-ingat lalo na sa mga lugar na may thunderstorms. Kunting paalala mga ka-weather, dapat ang payong ay always ready dahil hindi tiyak ang pagdating ng ulan. Mag-jacket sa gabi lalo na sa Luzon dahil malamig ang simoy. Huwag magpark sa ilalim ng puno kapag may tsansang magkaroon ng thunderstorm. Uminom ng tubig regularly upang maiwasan ang dehydration dahil mainit at malinsangan sa tanghali. Iwasan ang outdoor activities kapag may thunderstorm advisory. Kaya iyan mga ka-weather ang kabuuang detalyadong ulat ng panahon para sa November 15, 2025. Manatiling alerto, maging handa sa anumang pagbabago ng lagay ng panahon at siguraduhin nakatutok sa mga susunod pang weather updates. Kung nagustuhan mo po ang ating updates, paiwan ng follow, subscribe at pahit ng notification bell para updated po kayo mga ka-weather sa ating mga uploads. Stay safe, ingat po kayo.